Na inireklamo ng panggagahasa, tinangka raw uh, tinanggalan ng uh, tsapa at dinisarmahan na rin ng pambansang pulisya. Alamin natin ang mga update uh, mula dyan sa punong tanggapan ng Philippine National Police. Nariyan si Bombo Kelly Cordero.
Tinanggalan na ng tsapa at dinisarmahan na ng Philippine National Police ang police vlogger na si Police Master Sergeant Timothy T J Virtucio na inirereklamo sa kasong pagdroga at panggagahasa sa babaeng teller sa isang farm sa Batangas. Ayon kay Police Regional Office three Regional Director at Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nasa restrictive custody na sa Regional Headquarters ng Police Regional Office four A ang suspect. At habang nagpapatuloy ang pagdinig sa mga administrative case nito, ayon kay Fajardo, inaantay na makalabas ng I C U ang biktima para naman sa mga kasong kriminal na isasampa kay Virtucio. Hindi pa kasi raw makausap ng maayos ang biktima dulot ng trauma sa nangyari. Samantala, kumpirmado na rin sa medico legal ng biktima na lumabas noong January twenty-one na ginahasa nga ito. Inaantay na lang ang toxicology report para makumpirma kung totoong pinainom ito ng droga bago pagsamantalahan.
Effective January eleven, ten po, tinanggal na rin po, tinanggalan na rin po siya ng uh, tsapa, tinanggalan na rin po siya ng barel at ongoing po yung uh, pagdinig po ng kanyang admis-, ad-, administrative case. With respect po doon sa kanyang criminal case, ay inaantay po natin na makalabas po ng I C U yung biktima dahil hindi pa po nakakausap ito at medyo uh, according to the provincial director po ng Batangas, uh, naapektuhan po yung uh, kanyang uh, allegedly po yung kanyang pag-iisip.
Pagtitiyak ng pambansang pulisya sa pamilya ng biktima, hindi nila ipagsasawalang bahala ang nangyari at sasampahan nila ng kaukulang kriminal at administratibong kaso si Virtucio. Sa ngayon, pinaghahanap na ng P N P ang isa pang at-large sa kaso na di umano ay kasama ni Virtucio mang-rape sa biktima. Ang isa pang sospek o ang kinilalang si alias Anthony ay sinasabing empleyado rin ni Virtucio sa pagmamay-ari nitong sabungan sa Lipa, Batangas. Si Virtucio ay isang police vlogger na sumikat sa mga katagang sayang ang tattoo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one in